Long
Hinihila pala yan.
Ha? Wala! Naguguho pa!
Pala walang diesel, nagkakariliwa.
Aga. Sino ba? Hindi natin B T R.
Sakto! Sakto pala yan. <laughs> Sabay ta- palit ng ano, tali.
Ah, dyan lang nilalagay sa taas.
Kabila naman may gusto ng sasabit.
Hindi, angat!
Sakto may sabitan. Tapos sa putol ano?
Dahil kaya natin yan sa internal, kaya ibas. Dahil doon pa rin sa ano ninyo, papalangan.
Ay, basta talaga yan.
Alin?
Yan.
Ay, oo.
Lakas nga. May mas malaki pa dyan. Yung ginagamit yan sa binit.
Yung, bina, yung ginamit dun sa, ano, sa Binit, dun sa Puro four, turbo naman yun. Talagang na, yung mundo lahat ng mga bali kasi doon ay, ibas naman.
So, kawawa yung ina, pagkat walang mga pasok.
<laughs> Gawa mga inaanak.
Tago-tago na naman siya.
<laughs>
Yes, alam ko lang niya, Ninong, tinaguan mo pa ako.
Ah, di nila yung malalaglag. <laughs> Maganda pala. <laughs> Napaganda pala, madali lang al- alisin. Dati na mawa pa sila eh.
Yan. Kaya.
Lalo na siguro pa nakabot dito, no? Panapantay na yan dito.
Hmm.
Madali na lang kunin.
Huwag lang naman pala itong drum na ito, palutang lang yan, ano?
Palutang.
Hindi pa ganito ang ginamit.